Oh, amoy manok pa ba ang tatay mo?
Hindi.
Nandun yung babae niya, no?
Siyempre, dun yung nakatira eh.
Huwag mo nga masyadong kinakausap yung babae ng tatay mo.
Mommy, pwede naman kasi.
O sige, aaminin ko hindi kami nagtagal ng tatay mo. Pero ang hindi ko maatim, papalitan nga niya ako. Aba, pumatol naman sa mukhang labandera. Hindi na kayo binigyan ng kahihiyan. At saka, nako, yung anak niya dun sa labandera na yon. Ko, huwag niyo matawag-tawag na kapatid yun, ha? Wala akong anak na may kapatid na mukhang chonggo. Ang itim-itim, ang kapal ng talampakan, at ang hahaba ng daliri sa paa.
Hay nako, pati ba naman yung bata? Eh, pati yung paa, sinusumpa mo pa.
Totoo naman eh.
Ma'am mo, nandyan na ba?
Good afternoon po. Wala pa po si Ate Leia. Nasa office pa.
O yung bata, nandyan?
Daddy!
Ay! <laughs> Ang laki-laki mo na! Oh.
Daddy, binigyan ako ni Tito Robert ng pet puppy.
Ha? Sino Tito Robert? Napa-injection na ba yan?
Oho.
Tagalog daw yung aso. Sino ba yung Tito Robert? De Niro?
Friend ko.
Anong friend?
Friend? Ba't biglang naligaw ka dito?
Wala, binibisita ko yung anak ko. Masama ba?
Nagtatanong lang po.
Sinabi ko naman sa'yo, ayaw kong kinukulit sa lahat eh.
Nagtatanong lang ako, masama ba magtanong?
Sinagot na nga kita, ulit ka pa ng ulit.
Kung wala kang tinatago, bakit ka nagagalit? Niloloko mo ako!
Ang hirap mo kausapin!
Mas lalo kang mahirap kausapin! At bakit? Tinatakot mo ako? Lumayas ka nga dito! Lumayas ka!
Oo, talaga, lalayas ako!
Eh, matagal naman bumigay ang utak ng mama mo eh. Ngayon mo lang ba napansin yan?
Nasira lang yung water pump sa bahay. Tapos, yung ahente ng nagbebenta ng bagong pump, binoy friend. Obvious naman na linoloko lang siya. Hindi ko maintindihan kung ba't hindi niya naiisip yun.
Alam mo, Abigail, walang maluloko kung walang papaloko. Matagal lang kasabihan yan, di ba? Pero, tingnan mo, marami pa nagkakamali.
Dalawa, nakahain na yung merienda. Halina kayo. Psst, halina kayo. Dal! Abigail? Baby brother mo, napakatalinong bata. Kasali nga yan sa declamation contest eh.
Talaga?
Anak, iparinig mo nga sa ate. Yung speech mo, dali.
Oh, Captain, my captain, our fateful trip is done.
Troy, tigilan mo na nga yan. Tigilan mo na. Pakainin mo na itong bata at baka malipasan ng gutom.
Abigail?
Ha?
Mas maganda siguro kung padadalhan ko ng pichi-pichi ang mamamita mo, ha? At saka mga kapatid mo, ha?
Sige ho.
Sige.
At saka ipagpapadala mo ng pagkain, kalimutan mo na at baka isipin pa ng tao gusto malasunin.
Oh, amoy manok pa ba ang tatay mo?
Hindi.
Nandun yung babae niya, no?
Siyempre, dun yung nakatira eh.
Huwag mo nga masyadong kinakausap yung babae ng tatay mo.
Mommy, pwede naman kasi.
O sige, aaminin ko hindi kami nagtagal ng tatay mo. Pero ang hindi ko maatim, papalitan nga niya ako. Aba, pumatol naman sa mukhang labandera. Hindi na kayo binigyan ng kahihiyan. At saka, nako, yung anak niya dun sa labandera na yon? Ko, huwag niyo matawag-tawag na kapatid yun, ha? Wala akong anak na may kapatid na mukhang chonggo. Ang itim-itim, ang kapal ng talampakan, at ang hahaba ng daliri sa paa.
Hay nako, pati ba naman yung bata, eh pati yung paa, sinusumpa mo pa.
Totoo naman eh. Yali, halika nga. Dinefrost mo na ba yung karne? Dito maghahapunan ng Kuya Douglas mo mamaya.
Ay, tuloy ba?
Eh? Rin ano? Ano pakialam mo?
Ano? Eh akala ko ba kagabi eh, gusto niyo na magpatayan ng ahente niyo, eh bakit ngayon dito pala lamon yon?
Hay! Ako ang masusunod dito, ha? Mas matanda ako sa'yo, mas marami akong pinagdaanan. Anak lang kita.
O ngayon, nagsiselos ka.
Ayoko lang pare. Pati ano ko, niregaluhan pa ng aso.
Para naman, syempre, pumapapel. Parang di mo gawain yun. Liligawan yung buong pamilya para lang makadiskarte sa babae.
Eh, hindi mo naman pinakasalan yung mami na anak mo, no? Diba?
Hindi. Ayaw niya eh.
Eh, ilan taong ka na naging father ka?
Sweet 17.
Eh, yung girl.
Ganun din.
Oh my God. Alam mo, hindi siya marunong mag-ingat, ha? Ako, maingat ako sa ganyan. Really? Pinag-aralan ko pa yan.
Maswerte mo naman pala kay Vicky Baby, pare. Wala ka bang papadate sa akin?
Eh, ano bang type mo?
Ayoko.
Guwapo to. Not like yung pinsan ni Ariel, no?
Ikaw naman kahit nalahian ng chongo, basta lalaki, gwapo.
Mayaman to. Mabango. Mukha siya mabango. Sa itsura pa lang mabango, mabango na.
Palagay mo ba sisinghutin ko siya?
Hindi, pagbigyan mo na lang siya.
Anong sabit?
Hindi. Grabe ka naman. May anak na siya. Pero okay lang, hindi niya naman pinakasalan yung babae, inanakan lang niya.